Ito na, luto na mga ka-FB Birds. Buksan na natin ang ating naluluto na na gulay. Yung margoga natin, oh, naluto na siya. Ito na ang laman niya. Sarap na ito. Ihanda na natin yung pagpakain sa ating amo. Hintayin na lang natin magising ang ating amo tapos bago siya maghingi ng pagkain. Ito na yung pagkain niya, luto na. Ang sarap nito. Kaya na natin. Ayan guys, luto na yung ating pagkain ngayon. Ipiprepare na natin yung